Breakfast again, mga Ludes. Every time nagpo-post ako ng aming breakfast sa umaga, nakikita nyo na parating may egg. It's because egg is seventy-four percent tubig, meaning makakatulong siya para sa ating dehydration. Mayaman din po siya sa vitamin A, sa iron, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B twelve, sa folic acid, vitamin D, vitamin E. Mayaman din siya sa choline, nakakatulong ito para sa ating brain development. Mayaman din po siya sa protein, essential fatty acids, magnesium, potassium at iodine. Iwasan lang natin magprito ng itlog doon sa mga mantika na hindi tayo sigurado, lalo yung mga recycled na mantika na siyang magdadala ng hindi magandang health sa ating kalusugan. Ayan. Egg alone is very much healthy for us, pero iluto natin siya ng tama. So, yan lang mga Ludes. Thank you so much for always watching my videos. Good morning!